Andiyan na pala kayo, aking mga kaibigan. Magandang umaga sa inyo. Andito na naman tayo upang matuto at makinig sa ating kwento ngayong umaga. Ako nga pala si Kuya Alex, ang inyong tagapagsalaysay ng kwento ngayong umaga. Pero bago tayo pumunta sa ating kwento, naranasan niyo na bang malungkot kayo? At dahil sa kalungkutang iyan ay lumuha kayo? Kasi ngayong umaga ang kwento natin ay tungkol sa alamat ng luha. Ang alamat ng luha ay sinulat ng Group 6. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang pinagmulan ng luha. Sa isang malayong kaharian, may isang maliit na komunidad na kung saan ang lahat ay masaya. Tila walang pinagdaraanang hinagpis at lungkot ang mga tao dito. Ang kanilang hari at reyna ay tumutulong ng taos sa puso sa kanilang nasasakupan. Kung kaya't, nang hindi magkaroon ng anak ang kanilang hari at reyna, ay nagdasal ang lahat sa mga kataas-taasang nilalang na kinikilala nilang mga Diyos.
O aming Diyos, dinggin ang aming dasal, dinggin ang aming hiling, dinggin ang aming hiling para sa aming hari at reyna. O aming Diyos, dinggin ang aming dasal, dinggin ang aming hiling, dinggin ang aming hiling para sa aming hari at reyna.
Hindi nagtagal, ang reyna ay nagdalang tao. Hindi natapos ang taon ay nagsilang siya ng isang napakagandang sanggol. Ang lahat ay tuwang-tuwa sa nangyari. Ang lahat ay nanalig na ang sanggol ay lalaking kawangis ng kanyang mga magulang sa kabaitan. Ngunit habang lumalaki ang Prinsesa Luna ay kapansin-pansin ang kagaspangan ng kanyang ugali at pakikitungo sa mga tao na kanilang nasasakupan.
Ako, ang pinakakaakit-akit sa lahat. Ang gusto ko'y inyong susundin. Mananagot ang tatanggi.
Ito na po ang iyong sapatos, mahal na prinsesa.
Wala akong silbi. Wala akong pinakukuhang sapatos.
Paumanhin po, mahal na prinsesa.
Sa mga dumating pa na araw, lalong dumarami ang nasasaktan ng prinsesa sa kagaspangan ng kanyang ugali. Ngunit dumating ang isang araw na hindi niya kailanman malilimutan. May isang marungis na matanda na lumapit sa prinsesa habang siyang namamasyal sa hardin ng kanilang kaharian.
Oh, aking prinsesa, maaari bang pahingi ng kunting pagkain at malinis na tubig upang aking inumin? Pagbigyan mo sana ang kahilingan ng matandang ito.
At sinong nagsabi sa'yo pagbibigyan kita? Hindi sa'yo nararapat ang pagkain at tubig ng kaharian. Kawal, dakpin ang matandang to at ilayo sa kaharian.
Mali ang akala ko! Akala ko kawangis ka ng iyong mga magulang at mabait ka dahil sa mga pagmamahal na nakapaligid sa'yo. Ah!
Nagulat ang lahat ng isang iglap ay nabalot ng liwanag ang matanda at naging isang napakagandang diwata.
Dahil sa iyong pagiging marahas, nararapat lamang na ikaw ay parusahan! Mula ngayon, mararamdaman mo ang bawat hinagpis, lungkot, at dalamhati ng mga tao!
Ang lahat ay nagulat nang biglang nawala ang kanilang prinsesa. Sa kauna-unahang pagkakataon ay naramdaman nila ang kalungkutan. At hindi nila namalayan na sa sobrang lungkot nila ay lumalabas ang butil ng luha sa kanilang mga mata, tanda ng matinding kalungkutan.
Aming Panginoon, patawarin mo kami. Patawarin mo kami, aming Panginoon. Patawarin mo ang aming mahal na prinsesa.
Isang kisap mata ay nawala ang diwata. Ang lahat ay nanatiling malungkot ngayon na ang prinsesa ay isa na lamang luha na lalabas sa kanilang mga mata. Sila ay nakaramdam ng matinding kalungkutan. Ang Alamat ng Luha na isinulat ng Group 6. Mga bata, ang ating natutunan sa ating kwento ngayong umaga ay dapat maging mapagkumbaba tayo at kung maaari ay makitungo tayo ng maayos sa ating kapwa kung ayaw nating saktan tayo nila at makaramdam tayo ng matinding kalungkutan. Natuwa ba kayo sa kwento natin ngayong umaga? Sana sa susunod ay samahan niyo pa rin ako ha, at matuto tayo, tuklasin natin ang iba't iba pang mga kwento. Ako nga pala si Kuya Alex. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!